Nagkakagulo ngayon ang mga tao at ang kanilang pinagkakaguluhan ay ang isang tao na nanggugulo, at nang ito naman ay aming makapanayam ay sinabi ng tao to na siya ay nanggulo lang dahil siya naman ay unang ginulo at ang kaguluhan ng ito ay lumaki ng lumaki at nagkagulo-gulo na ngayon kung sino ngayon yung pasimuno ng gulo. Ang gulo nyo!
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalogic. Ako po ang inyong lingkod, Dok Gnil, at nag-aanyaya sa inyo na ating alamin ang mga dahilan ng mga taong nagko-content creator or vlogger. May nabasa ako kamakailan sa post na rin ng mga content creator na lahat na daw ng Pinoy ngayon ay vlogger na. Pero ano nga kaya nagtutulak para gawin nila yun, ano? Naniniwala ba kayo na may kanya-kanyang desire ang mga vloggers na para maging content creator sila? Halukayin natin ngayon yung mga dahilan na yan, kaya without further ado ay magsisimula na po tayo. By the way, alam niyo ba yung kasabihan na ang taong nagigipit sa patalim kumakapit? Ngayon po, papindot-pindot na lang po sila. Maging kilala o famous. Karamihan sa mga tao gusto yung kilala sila. Yung bang pag naglalakad ka sa isang lugar ay may tatawag sa'yo, kaya pagtitinginan ka. Dagdag tangos ilong ba, lalo sa ating mga Pinoy na ngopa. Kasi katangian na ng bawat nilalang na maging tanyag sila. Sa bawat anong gusto nila gawin, pansin niyo ba yung mga tao kahit hindi pa naman uso yung mga SOCMED noon ay mga naglilinang ng talento nila sa kaparaanan na sila ay maging tanyag o kilala. Siguro naman marami kayo napapanood ng mga atleta, mga nag-exhibition sa kung ano-anong bagay tulad ng bike, scooters, cars, at marami pang iba, di ba? Thrill and adventure. Yung iba naman, mahilig lang sa mga galaan o kung anong happenings. Yung iba ang trip yung ay sa sightseeing, sa mga lugar, may mga type sa mga kabundukan, at meron sa mga matatarik pang lugar. Siguro nakakakita na rin kayo yung halos tower, di ba? Yung tore, yung antena, nandun sila, oh. Tapos bibidyoan ng ganon. Yung nanonood pang matatakot eh, di ba? Tapos siguro naman, di na rin lingid sa inyo yung mga content creators na Yun nga, yung nasa building na yung manonood ang hindi mapakali kasi parang konting sandali lang pwedeng malaglag sila, diba? Meron naman sa dagat o yung iba sa mga kilalang lugar at doon mag-selfie saka ipopost. Meron din naman yung mga sensual ang topic dahil alam nila na yun ang kakagatin ng mga masa. Kaso mo, hindi mo naman iniisip na maaaring mapanood ng mga bata yun. Maging ng mga anak pa nga nila. Ma-monetize. Ayan ang hinahangad ng lahat kasi nga oras na ma-monetize ka na, diyan na magsisimulang kumita. Kaya nga yung iba halos maloko sa kakaisip ng paraan at dinidibdib yung pag nagdi-decrease yung ano nila, viewers at percentage. Bakit kaya? Kasi oras na ma-monetize ka, magkakaroon ka na ng kita, diyan na din magsisimula yung magkakaroon ka ng ads, at yung iba pa nga, sila pa mismo yung nag-endorse ng mga produkto, no matter na mahalay o sugal man yan, basta sa kanila ay kumita lang. Kaya nga yung iba nangunguha o sa mga content ng comment ng mga inggit-pikit ay nagnanakaw ng videos ng iba sa kare-reactionan. Marami kayo napapanood niyan. Para-paraan para may maipost lang kasi nga pag nagpas ka ng pagpo-post ay mababawasan ang percentage mo. Bakit kanya nila ginagawa yung mga yon? Kasi nga para kumita ng malaki. Sino bang ayaw, di ba? Kaya yung iba kahit magmukhang timawa o walang utak, para lang makakuha ng viewers o followers ay ginagawa. At bakit naman kasi gusto nilang magkaroon ng malaking kita? Makaahon sa hirap ng buhay ang pamilya at magkaroon ng maginhawang buhay. Yun ang kanilang motibo. Masunod ang luho. Tulad ng magkakaroon ka ng mamahaling gadgets, mga sasakyan, malaking bahay, or kung titingnan mo, mga umaangat na mga vloggers, ano pagkakatulad nila? Naglalakihan ng mga kwintas at mga bracelets, singsing sa katawan, di ba? Siguro naman, di narilingid sa atin yung mga hindi na pinagpala ng itsura. Pero kita mo naman kung kilala at may pera ang mga partners sa buhay, artistahin.
Mention ko pa ba? Kilala nyo na sila. <laughs> Meron naman gusto magkaroon ng maraming pera para naman makatulong sa iba. At marami na rin ako napapanood na dahil binibidyo nga mismo nila yung ginagawa nilang charities. Ako nasabi ko na sa mga past post ko na may calling ako na maging pastor. Kasi noon pa man ay may pagbigawain na nga ay kami sa simbahan na hindi dumating ang pastor, kami-kami nagsasalita. Alam niyo yun? Kaso nga lang ang mindset ko din noon ay umangat ang buhay, kaya iniiwasan kong pilit na tanggapin yung na maging pastor ako ng Diyos. Naroon pa na mga ako na mag 40 taon na ako, ay magpapastor na ako. Kaso mo tila wala akong makitang gusto kong aniba na relihiyon o sekta. Kaya ngayon na may 50 taon na ako ay wala pa rin akong ina-attendan na grupo sa mga relihiyon. At bukod sa lahat, hindi pa rin ako mayaman. <laughs> Naalala ko nang minsan na umattend ako sa tiyahin ko na namayapa na rin, na yung pastor nila ay kung ano-anong binibigay na bagay ng mga miyembro. Napasabi tuloy ako na kung siguro tinuloy ko lang yung tanggapin yung pagpapastor ay baka daw ko pa makuha yung hinahangad kong buhay. Pero sa kabila naman nun ay hindi ko naman nakalimutan na magpo-post sa mga FB ko ng mga Bible quotes, Word of Gods, at mga inspiring words na alam ko na makakatulong sa mga makakabasa. At meron din naman akong FB page, Bible Verses and Voice. Doon nakikita ko na hindi tumitigil ang Diyos sa pag-reach out sa akin. At kung hindi nyo alam, may mga gabi na tila may gumigising sa akin para magawa ng topic, para i-post, at yun ay parang daloy ng tubig na umaagos sa isip ko. Tulad nitong mga contents ko. Yun bang para lang akong sekretaryo na tagasulat lang? Pag binabalikan ko yung mga nambasa yung mga naipopost ko na, kahit ako mismo hindi ako makapaniwala na nagawa ko yun. Ngayon, nagsisimula na din ako maging vlogger. Pero kabaliktaran sa mga ibang vlogger, ang tema ng aking content ay about God. Yung mga karakter sa Biblia at yung mga pangyayari, kautusan at gabay na makakatulong sa bawat isa na makilala ang tunay na Diyos. Yun ang paksa ko. Dito ko na din gaganapin yung pagpapastor kong naudlot ng matagal na panahon dahil sarili ko ang sinunod ko. Kaya Ang tema ng aking mga content ay yung tila lang ako nakikipag-usap, meron lang konting effects at sounds para naman hindi makatulog yung mga makikinig at manonood. Salamat sa Diyos dahil hindi siya nagsawang maghintay sa akin. Dito sa klase ng tema ng aking channel ay hindi ako umaasa na umangat ang buhay dahil kita nyo naman, ilang buwan na, halos maki-isang taon na ako mula na magsimula, ay tingnan nyo yung subscriber ko, konti pa lang. Kaya baka naman pwede mag-request, baka pwede mag-subscribe, wala naman pong bayad yan. Kaya ito ha, kumpara mo sa mga vlogger na bastos ang tema, nagmumurahan, nagpo-promote ng sugal, at mga produktong enhancer, pero nagmimilyon ng subscribers at views, di ba? Pero masaya na ako doon kasi natupad ko na yung pinapangako ko sa inyo na maglilingkod ako. Sa ngayon, ang ginagawa ko ay mag-post ng mag-post. Alam ko darating ang araw na mapapansin din ako at ng mga viewers, lalo na yung mga relihiyoso. Mauna na lang din kung kayo ay nasasagasaan ng mga topic, lalo na yung mga sektang kinabibilangan nyo ay wala po akong magagawa. Ang aking mga sinasabi ay kung anong nasusulat sa Biblia. Kung nagbabasa kayo nito, maunawaan nyo na may katotohanan yung mga pinagsasasabi ko. At yung mga magagalit, sila yung hindi naman na nagbabasa pero akala mo may alam sa kautusan. Sinabi ko na kung di ko sakali naman na biglang dumami yung subscriber ko ay at ma-monetize ako ay hindi, hindi ako magpo-promote ng sugal. Ha? Mga sex enhancers na yan at kung ano-ano pang makamundong bagay. Sa pagtatapos, iiwan ko lang sa inyo yung isang ang pinag-uutos na huwag tayong umayon sa takbo ng mundong ito. Itong kalsadang sinasabi sa Biblia na maluwag, pero tungo naman sa kapahamakan. Roma 2:12. At huwag nating baliwalain ang kanyang salita. Dahil ako na magsasabi sa inyo sa hinaharap na baka pag dumating yung araw na ang Panginoong Hesus ay dumaan sa harapan nyo at hindi kayo pinansin dahil nga hindi naman niya kayo kilala, ay mangilabot na kayo. Dahil alam nyo na kung saan ang destinasyon nyo.
Ikalawang Timoteo 2:19 at sa Mateo 7:21-23 nakasulat po yan. Isa lang ang tiyak. Pagsisisihan nyo rin naman lahat ng ginagawa nyo ngayon. Kaya kung may pang-unawa kayo, simulan nyo nang hanapin ang Panginoon. Sabi ko nga sa isang post ko na umpisahan ko ng magpapampam. Sa Diyos kayo magbuhos ng oras na makilala niya kayo at huwag sa mundong ito. Sa pagtulong naman, huwag mong ipaalam ang iyong ginagawa dahil oras na ikaw ay mapuri ng tao, ay wala ka na makukuhang kapalit sa Panginoon. Gawin itong sikreto at siya na nakakakita sa iyong ginagawa ang magbabalik ng biyaya. Mateo 6:3-4. Marami ang mga mayayaman na nawala sa mundong ito. Pero walang nagawa ang pera. Yung pinaghirapan nila para masalba ang kanilang buhay. So kung panandalian lamang tayo dito sa mundo, bakit tayo dito mag-iimpok ng kayamanan? Doon tayo sa kalangitan, maglaan ng oras, lugar, dahil sigurado hindi tayo talo. Laging panalo. Mateo 6:19-20. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo lahat. Paalam.
Mag-subscribe po kayo kay Dok Gnil Channel. Bye-bye.